Ayan, nagpapakulo ako ng lemon at saka ginger. Ayan. Gagawa ako ng salabat tea. So, mamaya pag kulong-kulo na siya, lalagyan ko siya ng 2 tablespoon na honey para hindi siya masyadong maasim. Ayan. Ayan, takpan muna natin guys. Ayan, maggagawa ako ng salabat tea. Okay, bye-bye. Ayan, kumukulo na siya guys. So, lagyan natin ng konting honey. Tansyahin na lang natin mga palalabs. Ayan, lagyan ko siya ng honey, 100% honey. Ayan, halu-haluin natin siya. So, ito ang aking iinumin tuwing gabi. Salabat tea. Ayan mga palalabs. This is my ginger tea. My salabat tea. Ayan. So, pinaghalo ko yung lemon saka ginger, saka nilagyan ko siya ng honey. Ayan, salabat tea.